Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. So, andito tayo ngayon sa Articles Grill. Kumbaga, ang Articles Grill is puro ihaw, pero may mga menu naman sila na like, ano bang mga menu rito? Mga noodles menu, may mga ano sila, may seafood menu, pero more on grill talaga sila dito. So dito kami mag family dinner sa birthday ng aking mother. And by the way, thank you so much kay Ma'am Maria Ware from Australia sa kanyang pa-cake. At saka kay Sir Erwin Season from California. Thank you so much din sa ice cream. Ay, nabaliktad pala. Si Ma'am Maria pala yung ice cream. At saka si Sir Erwin Season sa kanyang cake. At syempre, thank you so much kay Tita Bot. Ah, Tita Bot, baka naman. <laughs> So, Tita Bot, thank you so much sa lahat. Alam mo na yan, Tita Bot, from Guam. So, kami lang muna dito at hindi pa po lahat nakapunta dito. At nandun po sila sa bahay. Papunta pa lang sila, di ba? So, hintayin na lang natin at ano yung mga orders natin dito. Halika, dahil ito yung mga menu nila, oh. Ito yung mga menu nila, mga ganito, mga menu, may mga ano, ganyan. Sa harap naman ay ano, Articles pala, Articles Grill. Ayan. Sa Villanueva lang po siya makikita. May mga ano nila dito, mga refreshments, ganito. Ang mumura lang talaga dito, guys. So habang hinihintay po na natin sila, so mamaya na lang muna natin kasi hintayin muna natin si Mama, yung birthday girl, at si Papa naman, andito si Papa. Lahat po kami andito sa bahay, andito sa ano, lahat ng family ko andito pupunta. Which is sa lugar na malayo, like sa aking kapatid na si Atan ay nasa Lagonglong, so hindi sila pumunta. Sa aking kapatid na si Lalay, hindi rin pumunta kasi nasa Lagonglong, wala ng pamasahe. At saka sa aking kapatid na si Tata or Dorin, wala din siya dito. So ang andito ay yung aking kapatid na si Toton, si Misak, si Sister An-An, at saka ako, at saka sila. So kami lang po yung nandito at may mga auntie din kaming kasama dito para maki-jam at maki-dinner din sa birthday ng aking mother. Ika 61st birthday. So ayun lang muna, guys. Thank you. Bye! Sila, guys. Ayun na po sila. Yung mga pamangkin ko, asawa ng kapatid ko, si auntie, at saka yung kapatid ko nasa likod, naka-black. Ito na yung ating cake. Diba?
Ano ba to? Ito na yung ating cake, guys. Oh, ito na yung cake. Oh, ito na yung cake ni Mother. From Sir Erwin.
Lord,
Ito, at ito yung ice cream natin.
Day, pagkuha ni isa day ko kay
Ayan na. Mag-prepare na tayo.
Maadaan o bagong plato.
So, ito na yung order nila. Liempo at saka ano. Dito yan, ata oh.
Ito oh, isa ra ila.
Wala ilang. Ang liempo. Yan. Yan sila.
Baboy?
Sa amin naman ay ito. At meron pa tayo pansit guisado. Dito yung ano, oh. Yan. May rice pa. May iced tea. Pura daw tayo.
Ano to?
Bulalo.
Bulalo?
Yan yung bulalo nila dito.
O dito sa pikas sa isa. Ito yung
Dito naman sa kabila yung isa.
Bulalo.
Ha? Ang kasi guisado dito, dito na yung pansit guisado.
Yun ang bulalo.
Pansit guisado.
Yan ang bulalo.
Kanta na mo ba? Happy birthday.
Happy birthday.
Happy, happy, happy birthday.
Happy,
Happy birthday. Happy birthday, Inday.
Wow, birthday ni Mama.
Salamat. Birthday, Day. Payon.
Kiss ni kang Inday. Yes.
Tama ba?
Yan, tundon na sa ano to.
Lagi ako, Day.
Hello. Lagi ba kami ay Number goal
Hi. Hi. Kain ta.
Ayan, po yung ice cream natin. Ice cream.
Oo, thank you so much.
Ice cream Natin.
Thank you for ano sponsor sa ice cream si Ma'am
Si Ma'am Rhea.
Ma'am Rhea. Kami kayo.
Ayan. Thank you, Ate Rhea. So, Ate Rhea, thank you so much. Si Mama. Ikaw na, Mama, ice cream, Ma.
Day. Kunti lang, day, ha.
Ang sarap ng ice cream ni Ate Rhea.
Oo.
Oh, tama na. Ayun na.
Ate Rhea, thank you sa ice cream.
Oo, thank you so much. Thank you, Ina. Ma'am Tita Rhea.
Thank you kay Ate Rhea. Tita Rhea.
Very good.
Pinagkaano talaga yung ano. Thank you, Ate Rhea Ware.
Thank you.
Oo. Si Ate Rhea Ware nagbumili niyan.
Oo, correct.
So sa mga bata o ang feeling bata.
Ang ice cream ay nag-enjoy ang mga bata. Tapos yung feeling bata ay kumain ng ice cream. Ayan. Sa mga imong na mama, sa man naa murag dili na basta-basta kay mother. Murag wala na ugma. Hoy, usa. Hoy. <laughs> Usa ba yan? <laughs> Ala. Grabe si mother, nag ano na si mama, nag Sharon Cuneta na si mama. Hoy, matuloy ka muna kay ano, Ma'am Rhea, ay Ate Rhea Ware. <laughs> Ate Rhea, nag-enjoy talaga yung mga bata sa ice cream, yung pamangkin ko. Ayan, sila nag-enjoy talaga yung mga bata. Ayan, masarap ga, masarap kuya. Thank you kay Ate Rhea. Thank you Ate Rhea, ay Tita Rhea. So ito naman ay kay ano, Sir Erwin. Ma, magtingin ka muna kay Sir Erwin, ma.
Ha?
Tingin ka muna kay Sir Erwin sa cake.
Ma'am na.
Ito na nga kami sa bahay. At nakauwi na kami. Galing kami sa dinner, sa birthday ng mother ko at saka sa aking mga kapatid at pamangkin. So ngayon, kasi, hindi kasi nakain yung cake doon sa pinagkainan namin na doon sa
Article.
Sa ano ba? Sa Sa Baybay ba?
Article.
Boulevard.
Sa Boulevard. So kumuha pa talaga si mama ng kutsilyo at siya po yung maghahati. By the way, thank you so much kay Sir Erwin Season sa cake. Thank you so much. At ayan, mother, so magkakanta na muna namin, mother. So one, <laughs> two, three. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Iiyak, iiyak na yan.
Anong wish mo, ma? Anong wish mo? Ma, anong wish mo, mother?
Cake.
Cake?
Ay!
Wish? O, ano mag-wish?
Ang imong dili.
Wish mo ba? Wish mo imong pangarap.
Ang wish nimo nga manaot ka nga pirmi baskog imong lawas. Ana. Sige na.
So, napatulog ko si mama.
Mga tao.
So, si ay na lang itong yung imong wish. So, magulaw na lang ka.
Oo. Sige na.
Kami na lang mag-wish sa imo nga ang hinaot namo nga
Nanay, nga baskog pirmi.
Oo, malipay ka permi. Di ka ma-stress sa iyong mga mga anak.
Wala mga problema.
Laka yan, ano, nilaka an, nilaka.
So, I-blow mo na ma, i-blow na ma.
Nilaka an diligero.
I-blow mo na.
Yupa, yupa.
So, ayan. Wow!
Wow!
<laughs> So, i-slice na ni mother. So, i-slice mo na. I-slice mo na, ma.
Ay, paghilak mo.
I-slice mo na. I-slice. Siya na ba i-slice kasi yan ako ng cake. So, birthday man niya. So, yes na lang. So, So,
Slice, mother.
Nakabahin nami.
ala.
Ala, yati na lahi na iya.
Ay, picture na ni picture sabi ni Dad ni Mama.
Ni Nancy, ang birthday ni
So, ayan. So, isa-isa. Wait lang. Oh, so ayan na guys. So mag-ano na po sila, magkain na po sila. Oh, tingnan mo na ka. Tingnan mo muna. Oh. Ah, di ba? So next, dapat tikim kayo lahat. Si Anan. Go tikman ko sa saan? Oh.
Oh.
Eh, ano lang? Dagko mag ako ayan daw kay hiwa.
Thank you so much sa birthday.
Oh, ayan.
Thank you. Thank you everyone.
Balunan na lang ibutang.
BW, Anna Earth.
Ayan ang mga bata.
Ay, pakain.